Na natin, start. Titingnan natin kung anong mangyari. Okay. Uy, ulo. Oh, sige, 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 huwag mo patayin. Ano matay? Okay. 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 Ha? Ha? Ha?
Tambutso. Nabubulunan. Tambutso. Tubig.
Yeah. Hello. Okay, napaandar natin. Yun, oh. Power! Na-recover. Walang nag-warning. Ayun lang.
Engine,
ABS. ABS. Hindi na-recover natin ABS module. Yun lang problema na natin kasi wag, wag, ayaw mo sa. Oh, yun problema natin. Kunin mo yung scanner.
Wala.
Ha? Andyan, dala ko.
Wala ba?
Yan, may check engine. Problema natin, ABS mo, ABS na lang, idol. At least napaandar na natin.
Naka-on yung throttle yan.
Oo.
Ano yan?
ABS nga talaga. Yun na lang talaga ABS natin. At least napaandar natin. ABS may warning. Okay.
Ayaw ah.
Uy. Yun lang. Sira. Sira yung ano. Baliktad pala, Bray, eh. Ano, pinapay, Bray. Power! Power ka talaga, Bray.
Mamaya daanan natin para ano.
Mamaya, huwag ka mag... Kala sinabihan ng ingatan mo siya.
Siwang!
May dalawa, may dalawa, oh. Ano to, sa bunot kasi yung throttle body. Wala, throttle body lang. ABS na lang kala problema natin. Module o sensor. Yun na lang, at least wala na. Paandar na natin. Yes! Radyo. At least napaandar natin yung nalubog. Ay, bahala na may-ari na at least na ano natin. At least napaandar natin, bahala na may-ari dyan. Yan, siya na maglinis, siya na mag, ano. Yan. Yung Spider ito, dual VVTi. Ngayon sa Spider naman tayo. Yun, na-recover natin kasi may problema. At least paano, eh, manipis na lang yung problema niya. Yan, oh.
Nakikita mo na ba yung water sa galit?
Yan. Mamaya titingnan natin kung bubuhay aircon.
Walang aircon yata, son. Tingnan mo. Aircon. Aircon.
Ano yun?
Pangalawa, pangalawang unit. Start naman tayo. Spider. Spider. Bubuuin. Yan. Pa-start na natin. Yung isa na pa-start natin yung dual VVTi.
Very good, walang warning eh.
Sana walang.
Yun lang. Yun lang kanina nagloko.
Okay. Start para malaman natin.
Yung sa cambio, nawala yung mga signal sa dashboard, pero baka contact lang yun, wala no switch.
Oo.
Contact lang ng switch yun eh, no?
Ano naman. Wow, ito lakas to oh. Grabe, pabulwak niya. Lakas. Walang warning. Oh, grabe. Oy, tubig. Baha. Walang warning, boss. Uy, yun, very good.
Wala. Very good, walang warning.
<laughs> Wala kat ABS. Kay Boss Erwin, kay Boss, wala. May warning ABS.
Baka ano lang yun, siguro malinis yung ano.
Module.
Oo, saka yung dito sa sensor, no?
Mga sensor. Yan, walang warning.
Oh, may aircon pa.
Okay, walang warning.
May nagin.
Walang warning. Naagapan.
Very good, walang check engine, walang warning.
<laughs> Yan, uwi na tayo. Uwi na.
Tayo sa nagbabantay na isa, nakabado.
<laughs> Yan, uwi tayo. Yan, uwi na kami. Successful yung gawa ng tatlong sasakyan. Isang Innova, isang dual VVTi, at saka Spider. Yan. Stata lang malakas. <laughs>